Mga alipin ng salapi na sa umaga, aalis ng bahay, pupunta sa trabaho, mapapagod, magtatrabaho, kakayod ng bonggang-bongga. Pagdating ng bahay, hindi natatapos yun doon. Siyempre, pagdating mo ng bahay, lalo kapag kunwari, may mga anak ka, may mga inaalagaan, daming ginagawa niyan. Kaya ako na nagsasabi sa'yo, hindi lang si Carlos Yulo ang dapat may gold medal. Dapat ikaw din. Dapat ina-awardan ka din. At naniniwala ako, deserve mo. Ma-appreciate ka man lang sa lahat ng pagod, sakripisyo at ginagawa mo. Kaya para sa sarili mo, sa pamilya, mga fur babies, o kung para kahit kanino ka man bumabangon sa araw-araw, deserve mo rin ng medal. Kaya lang syempre, hanggang doon lang yung ma- ma- masasabi ni Sexy Megan. Ayoko magpangako, baka wala namang magbibigay sa'yo ng condo na worth thirty-four million. <laughs> Mga lifetime pakain sa Viking.